Hi guys, nandito kami ngayon sa EB Town Center. Pupunta kami, kasama ko yung family, no? So pupunta kami kasi mag-aano kami, kakain kami sa isang Chinese restaurant dito. Yung sinabi namin na masarap na Chinese restaurant tas mura at saka malalaki yung serving. Yun yung i-feature namin ngayon. Uy, may pick up coffee na dito, oh. May pick up coffee na, oh. May pick up coffee na, oo. So ito yun guys. Sa labas siya ng ano eh, ng EB Town Center. Ito siya. Ayan siya guys. Fortune Chinese Restaurant. Ay. Ayan. Fortune Chinese Restaurant. Yan. Ay, Fortune Hong Kong Seafood Restaurant. Nandito kami guys. Ay, ang dami. So, ayun na nga guys. So nandito na kami ngayon sa video na ito sa loob ng isa sa mga parang VIP room nung Fortune Hong Kong Seafood Restaurant. Diyan, papakita ko sa inyo yung kanilang menu, no, mamaya-maya. Ngayon, yan yung mga prices ng mga items nila. Ay, sana kita sa video, no? <laughs> Pero post nyo na lang para mas makita nyo yung mga video. Pero available din naman yung kanilang menu sa kanilang Facebook page. Hanapin nyo lang sa Facebook yung Fortune Hong Kong Seafood Restaurant. Mabilis din yung serving, guys. Kapag nabigyan nyo na yung order nyo, ang bilis ng serving. Ayan na yung aming, ano yata to, no?
Soup.
Soup na chicken, basta chicken something, nakalimutan na, no?
Chicken. Chicken. Chicken and corn. Ay, di na chicken and corn.
Hindi, walang corn. Chicken, parang chicken something yan na soup eh, yung ganun tipo. So, mabilis din naman yung serving. At saka, ayan guys, yung bowl na yan, small lang yan. Ang laki, na, di ba? Ang laki nung serving ng mga pagkain talaga nila, yung ganun tipo. So, sulit na sulit yung ano ninyo,
Yung babayad nyo talaga dyan.
yung ibabayad nyo, di ba?
Tsaka mababait pa yung mga waiters, no?
Siyempre, naka-VIP ka.
Hindi, kahit hindi VIP.
Ah, ganun.
Kahit hindi VIP, oo.
Maalaga talaga sila sa mga customer.
Sa customers nila yung ganun tipo, no? Ilang beses na kami nakakain dyan, guys, at hindi talaga nagbabago yung serving size nila, no? Excuse me po, consistent na consistent. Ayan na nga, at titikman na ng aking kapatid yung soup.
Sino ba yun? Si <laughs> Mao Zedong.
Mao Zedong. <laughs> Si Mao Zedong. Kasama namin si Mao Zedong. Ayan, tinitikman yung soup. <laughs> Diba?
Yeah.
As ayan naman guys, yung in-order namin na crab. First time namin umorder ng crab. <coughs> Excuse me po, ano ba yan? Buhay pa yan guys eh. Buhay nilang lulutuin. Tapos, kasi market price siya, so titimbangin pa. Tapos ano, di ba? Sarap na sarap si Mamanot. Sarap na sarap ka dyan ha, sa kinakain mo.
<laughs>
<laughs>
Kaya baka mahal, pricey, pero
Mahal talaga kasi syempre nga, ano yung alimango eh. Pero masarap no, malinamnam.
para masarap. Masarap ang pagkaluto.
Sobrang sarap. Yan yung isa sa mga in-order namin, yung crab. Parang Singapore style chorbanesca. Kasi ito naman, favorite nila kasi yan yung, ano yan, shrimp. Thai, in Thai chili sauce yata na shrimp. Pero hindi siya ganun kaanghang, guys.
Pero masarap.
Pero masarap yan kasi as in wala nang balat yung hipon, yung ganun tipo. Tas hindi siya, actually wala nga siyang anghang eh. Parang kailangan lagyan mo pa ng pepper flakes. Ayan, tinitikman na ni Anxiety yung ano, <laughs> yung shrimp.
<laughs> Ang saya.
Tas ako naman, ang ever favorite, syempre, fried chicken.
Ayan.
Masarap yan eh. Masarap yung fried chicken nila. Half lang yung in-order namin. Ay, syempre, ang dami ng ulam.
At tinikman na siya niya, no, ni Sir JM.
Ulul. Ay, gago ka na, pabora tuloy ako.
<laughs>
Sira ulo ka talaga. Tas ito yung sweet and sour pork.
Sarap. Sarap pork.
Oo, sweet and sour pork.
Masarap yan.
Yan yun. Oo.
Pero huli na yung maraming ano niyan.
Yan medium size lang yan, guys.
Pero huli na yung mera, ano, konti lang may kumain.
Parang ang dami na din. O small lang yan. Hindi ko alam.
Small.
Small lang ba yun? O yan. Yan yun. Yung sweet and sour. Di ba? Ang lalaki din ng cuts, no? Nung baboy.
Oh, sarap.
Uy, sarap na sarap si Mao Zedong. Laki ng bibig.
<laughs> Mao Zedong. Ayan na.
Kasi ito naman guys, yung lumpia nila na pagkalaki-laki, no? At saka yung Yang Chow fried rice, masarap. Yung lumpia nila guys, nakakatawa kasi siksik sa laman.
Picture ni Carla.
Hindi puro balat. O, di ba?
Ni Carla.
Mahilig sa lumpia yan eh. Kaya tinan mo, anong verdict niya sa lumpia?
Approve!
Oo, approve na.
Nabilaukan pa, di ba? Sulit din yung lumpia, guys. So dito, montage-montage muna. Dumating. Hindi pa dumarating lahat ng order namin. May mga dimsum pa, gano'n. Pero yan na yun, nilalantakan na namin sila lahat. Hindi din namin napakita dyan, guys, yung ano, yung crispy noodle. Ayun, no, yung katabi ng sweet and sour pork. Masarap din yun, no? Lagi natin ino-order siya.
Oo.
Ang daming, ano siya, may sahog na assorted meats. Assorted talaga, guys. May hipon, may squid, may chicken, may pork, may atay, may gulay.
Hmm.
Lahat ng karne andoon ang sarap. Yung ganun tipo. Okay. So yun lang guys, tapusin lang natin tong montage. Background music muna tayo. Tapos anong tingnan natin kung anong masasabi namin bandang huli ng video. Guys, so hindi na kami nakapag outro doon sa kinainan namin kanina kasi dumiretso pa kami ng SM dahil nagpalinis ako ng laptop na ginagamit ko for work. Then, nag-ano kami kumain ng sine. So, medyo inaantok na nga rin kami. So, hindi ko na rin nakuha yung feedback nung mga kapatid ko, yung mga kasama namin dun sa ano, dun sa kinain namin, no?
Ng kasama natin.
So, kung nakita nyo naman guys, ang lalaki talaga ng serving, no?
Mm.
Ilang beses na rin kami nakakain dun eh, pero ganun talaga, ang lalaki talaga ng serving nila. Sulit na sulit. Lagi pag kumakain kami dun, may mga tira na pwede namin i-take out, yung mga ganun tipo, no? So, first time kami din nag-order dun ng crab. Ngayon lang kami, tinry namin mag-order ngayon ng crab. Masarap, malinamnam, buhay pa kasi din, parang tulad ng ibang Chinese restaurant, no, na parang may paluto, ek-ek labo, no?
Mm.
Ano, fresh pa yung
Pero masarap yung pagkaluto.
Yung
Yun nga lang talaga, masyadong pricey.
Yun lang, oo.
Pricey. Nasa parang 1,000.
Yung kasi ano, yung market price kasi.
Oh, 1,000, mahigit isang piraso.
Market price. Pero yung iba namang items nila doon guys, katulad ng sweet and sour pork, yung mga chicken, sulit. Pwede, okay na okay na okay naman yung presyo.
Mm.
Nakita nyo naman sa video yung ano, 'di ba, yung kita nung yung ano, yung menu nila doon. So pwede nyo na lang i-post kung ano yung gusto nyo makita. So located sila doon sa may EB Town Center sa tabi ng Grotto Vista, no?
Mm.
Nag-a-accept din sila ng mga reservation, mga parties, may mga VIP room sila doon. Yung VIP room sila, kung gusto kunwari may mga meeting doon kayo, tapos 6,000 consumable, no?
Mm.
Para doon sa VIP room na yon, no? Mga birthdays, mga ganyan, mga ganon-ganon, no? Naantok na talaga ako. Naantok ako. Ano pa ba ikaw, ano masasabi mo sa pagkain nila?
Masarap kasi yung medium size nung ano nila. Ang dami na nun eh. Pero kung kunyari dalawa lang kami, pwede na kami sa small eh. Ang dami kasi serving talaga, hindi ka talaga lugi.
Actually, yung small serving size nila, good for 3, di ba?
Good for 3 na yun.
Good for 3 yung small. Ganun.
Para hindi talaga sila nagtitipid talaga sa yung tipong ano, kung nag-order ka talaga, busog ka talaga.
Tapos nirecommend sa amin yung black gulaman nila. Masarap. Masarap naman. Pero yung isa kong kapatid, tinikman yung iced tea nila. Masarap yung iced tea nila. Yung iced tea nila masarap.
Sarap. Tapos yung soup, masarap din soup. Basta, masarap yung food, although may pagka-pricey, pero masarap, di ba? Masarap yung ano. Ayun, makulit, makulit si Luna.
Yun lang guys. So, salamat sa pagsama sa amin ulit sa aming food adventure ngayong araw na ito.
Mm.
Ano na ba? Sa susunod ulit nating mga lakad at kung anong tuklasin natin ng mga, oo, na mga na kainan na pwede nating puntahan ng mga nagte-trending sa Facebook at sa YouTube.
Masasarap na masasarap na kainan.
Tingnan natin kung totoo bang masarap, 'di ba?
Mm.
O baka hype lang ng social media. Char, yung mga ganun tipo, no?
<laughs>
O, outro ka na, te.
Hi guys, kung nagustuhan itong video ito, huwag kakalimutan syempre i-like, mag-comment kayo syempre, and then mag-subscribe kayo sa aming channel, Enzo and Neil Vlogs. And hanggang sa muli guys, sa Enzo and Neil Vlogs, paalam po. Thank you for watching!